Ito na, kasama natin ni Dax ngayon. Tol, papunta sila doon, tol. Pakaialay na si Inday ba? Nandiyan ito si Inday kanina. Ba nakita mo sa video mo saan? Sa bahay na yan. Oh, nandyan si Inday.
Grabe Cesar, huwag ipatawad dulo.
Ha?
Huwag ipatawad.
Hmm. Pinasamantalahan si Inday mga tol, ni Cesar.
Murip gyapon ni Cesar tigulang dulo.
Tirada gyapon eh.
Entrada gyapon tigulang ba?
So bago nila i-hatid kay Jojo si Inday, binasa muna nila. Kaya yun mga tol. Balikan namin yung may location kaya doon tol, may area kasi doon tol na parang nilagyan ng bakod ba din sa gitna tol. May nakalagay doon na parang mga lana ba. Doon kumuha si Cesar ng kapangyarihan.
Hmm.
Kasi nag, nagdasal siya doon ka, kahapon. Nagdasal siya tol ba?
Cesar?
Oh.
Grabe Cesar.
Pinoprotektahan niya tol yung may bakod. So ang sabi niya,
Grabe kagimat Cesar.
kung ma mag-alay daw tayo ng baboy doon o dugo ng baboy, wala lahat ng bisa ng kapangyarihan ni Cesar tol.
Problema di ata ipalit og baboy.
Yung mga comment, sabi dito sa comment na kahit dugo lang daw. So hindi man siguro yan tatalab ng dugo ba? May mga dala tayong mga ano dyan tol.
Di na pwede duloy. Kinahanglan
Tubig sa balon tol, holy water, may dala dyan.
kinahanglan gyud na magbaboy isa gyud ka buok. Dili man magsilbi ng dugo ra dalhon dito basig
Sige. Para matapos na itong gulo na to ba?
gani.
So tol, comment kayo mga tol.
Mauna kami. Kami yung mauna. May nag, may nag, ano na, sabi nila, may, may magbigay doon ng baboy. May magbigay doon ng baboy, tol.
Ha?
Sabi ni Dax, may magbigay daw ng baboy.
Oh, sino?
Hindi niya isabi kung sino pangalan.
Bakit?
Natakot ba, baka singilin siya ba?
Sige. Na. Ha?
Kaya tol, kusgo na ko ni Kristi, tol. Hindi yung pusil.
Ha?
Kung pusilito na ko ni kusog, ni kusog buto ni.
Hmm.
Kung hinayon, parang di mo abot.
Hinayon, hinay pod.
Saka tulog. Panggap ng babae tol. Pasukin natin yung kampo dyan.
Oh, gino.
Panggap tayong babae ba?
Problema mahalata tan Cesar, no? Ingon ba to Cesar nga putlan na yung mga ulo.
Puta ta.
Ayun, ano, ano yung tol? Yung sa tubig sa balon.
Ano? Bag?
Ada? Bag mo?
Sunog galon ba?
Ay.
Sakli ko niyo ron. Daga na eh.
Ito nga, buo sa atong kunin isa.
Subukan ng bukuan ng tol ba? Yabin ba? Yung mga ano ba? Yabin.
Hindi sa balon.
Ano yan? Tol, tol. Tol. Parang may naramdaman ako, tol. Parang yung kalaban natin, tol, nandyan lang sa ano.
Nagtatago lang.
Wala ba?
Ha?
Ada.
Alerto kayo ha. Hindi din makita dyan pero nagtatago lang sila dyan oh. Alerto kayo ha.
Oh, may plima tol.
Ang hupo lang sila ba?
Natawa na sa kong kamay.
Ha?
Natawa na sa kong
Tago lang sila doon. Tungaran na.
video.
Mungko na tol. Dito na ito ang kapangyarihan tol.
Ah.
Kapangyarihan ba? Hmm?
Yung mga agimat namin mga tol, pag pumasok kami dyan sa sa forest, pinuobra yung mga agimat namin.
Alerto kayo ha.
Plima lagi mo talab na nga area naman ni Cesar.
Tago lang sa mga damo tol. Hindi natin mamalayan tol. Nandiyan sila.
Ha?
Tol, dito ka tol. Nagtago lang sila ha. Ayaw ko ha. Ay! Awa lagi! Awa lagi tol. Isip yan tol istorya no.
Eh.
Grabe ka.
Tuwa na gid ko dol. Tulbag na agimat mo dol. Bala nimo ni kalaban.
Sige, wala.
Tol,
Sige, berarti. Nah, bago na. Bagong kuan, bagong ano?
ha?
Bago na mong orasyon.
Oo, nah, kuat na ni gabok.
Pas buko, tumbo. Hanap dito.
Siap no.
Ano?
Hmm.
May kusunada yung bantay tol, may bantay ba? May kusunada na.
Tol. Sabi, bilib na ko sa agimat ni S G ba?
Ha?
Tol, bag bag mong agimat S G.
Tol to. Ah, tol. Tingnan to niya. Ito. Kuha na ni. So, thank you.
Sama tol.
Itong sa balon, tubig sa balon.
Ay, tubig balon.
O, kung maobra ba dito sa itong pani.
Paso ni Cesar na ba?
Ha?
Paso Cesar na. Ambot lang. Magkakaya bag ng agimat ni Cesar ang gabi tubig balon.
Problema dito tol kasi nga yung lahat ng mga agimat namin, kung pumasok kami dito sa forest, di na obra lahat.
Gani. Di, di mo kaya ang gimat Cesar, di mo kusugag gimat ko.
Sumba, sumba. Tol. Okay na. Doon to.
May boses, tol. Dami boses. Tol.
Hmm? Wala sila dyan?
Espada na ko tol. Gamitin na ko tol. Kuan gi waswasan tol.
No.
Kuan mo guna ni kuan ba? Spider engine ba?
Mga kapangyarihan, Ama. Hiniling ko sa iyo, mga Ama. Mga Diyos. Ng mga Diyos-Diyosan.
Diyos, ano?
Ang hiling ko yung mulang
Stop ba? Hmm?
sa akin binigay mo. Ang mataas na kapangyarihan.
Marka na siya.
Gusto ko, Ama, mabigyan siya ng halad o ialay yung maputi, yung isang baboy.
Patay.
Kasi yun, Ama, yung tinupad mo, nahiling ko sa'yo.
Lapitan na konti. Lapitan na konti pa dyan ako.
Kung hindi naman, yung six zero one,
Ikaw yan, tol.
Sinali yung pangalan ko.
forty-four,
Na.
at si Dax, sila ang ialay ko dito, Ama. Sana, bigyan mo akong pagkakataon ang malakas pang kapangyarihan. Gusto ko sana, Ama, mahuli kung mga vlogger na pumasok dito. Sila ang nagdemonyo sa negosyo ko. Sasahiling ko kayo sa iyo, Ama. Sila ang ialay ko dito. Eh, sana, proteksyonan mo, no? Hindi nga maong ialay. Ba na tinupad. Hindi, hindi natin yung mga baboy. Oh, ang bata. Walang bala.
Iwalay kayo.
Nalay ko sa ating ama, ha?
Ah.
Ano ko sa apa ni Sir, mga bantay ko sa mga dumiyan ni Cesar dito, ha?
Ano pala yun? Oh, ano pala yun?
Oo. Oo. May mga ano ko dyan, mga, mga kasama tayo nasa palibot lang, ha? Kaya magbantay kayo. Doon kayo, huwag kayo lalapit dito. Doon kayo sa unahan, ha? Okay, para kayong ipot ng ano, ha?
Bigos. Oh, ano na?
Oh, dapat magano kayo, doon kayo, yung iba doon, no? Yung dito, dalawa dito. Dalawa magbantay dito, dalawa magbantay dito. Yung iba doon sa, yung iba dito, doon, doon, yung iba. Doon. Ha? Oh, doon yung iba, dito, doon, doon. Doon. Oh. Ah, dapat alerto kayo, ha?
Boss.
Oh, alerto kayo. Kasi tayo yung pinabantay ni Boss Cesar rito, ha? Ikaw, ilang taon ka na? Ha?
Ano na?
Tuto ka? Eh, tuloy ka na. Ha? Bakit ka tumatawa?
Ano na?
Tuloy na? Sino yung hindi pa tuloy dito? Taas yung kamay. Ha? Sino? Yan, ikaw, hindi ka pa tuloy?
Ano na?
Ha?
Ano na?
Sino? Ikaw?
Oh.
Ha? Kasi, tuloy, tuloy kayo ha, tuloy.
Le.
Ha?
Boss. Oo.
Ano na tayo na, boss?
Kasi ang, ang ano namin ni Cesar, ang usapan namin ni Cesar, pag tuli, papatayin namin. No?
Ano ibig sabihin mo?
Yun ang usapan ni Cesar. So, kung sino, kung nasabi sana kayo na hindi kayo tuli, hindi namin kayo papatayin. No?
Ay, God.
So, ngayon, isa-isa. Tuli. Lagay, saan yung, ano? Atol, may kasama ko dito. May kasama ko to. Taw tauhan ni Cesar.
Ano kasama mo?
Hindi, tauhan ni Cesar yan. Tauhan niya ni Cesar. Ayan o, tol.
Ay!
Ano tauhan ni Cesar yan?
Ay!
Tol, kung na mag-usap, tol. Di ba usapan natin, tol?
Oh.
Ni Cesar? Na yung mga, ano,
Bantayan natin yung mga dyan.
oh. Eh, tol, ikaw magpapagos na tol. Kasi yung tuli, tol, papatayin natin, tol. Yung hindi tuli,
Dax. Tuli.
ha?
Tuli naman siguro ni tanan eh.
Sabay, dito, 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 isa dito.
Dito kayo, kayo, ang dalawa. Dito tayo.
Tara, tara, dito. Tara kayo.
Dire, dire, dire mo, badi, badi,
At
Ang dami nyo ah.
tapos na, badi.
Eh ano, eh, tanungin mo ilang
protektahan natin yung ano ni Cesar dito, yung ama.
ilang taon na kayo, ilang taon? Eh, isa-isa, ilang taon?
Uh.
Ilang taon kayo, ilang taon? Ha?
Milyar sa sila.
Hindi, sama kami, hindi mo alala.
Mga kalaban niyo?
Sino ba itong mga tao to?
Huwag kayo maingay.
Milyar niyo.
Sabi ni Cesar dito, sabi ni Cesar, huwag kayong maingay. Huwag kayong maingay.
Kaya hindi tayo may maingay dito, no? Baka ma
Ha? Eh, ano, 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 ano. Marunong kayo mag, mag, mag-form in line?
matuntun tayo ng mga kalaban.
Marunong kayo mag-form in line? Ha? Okay. Good. Attention! Okay. Mula ngayong araw na to, ha? Kami na ang magdala sa inyo. Kami na ang mamumuno dito. Ha? Salot! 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 Nagtitraining kayo dito? Ha?
Kaya pinadani ato bro.
Nagtitraining kayo? Ha? Oo, boss. Mabuti. Mula ngayon, ako na ang commander ninyo. Ha? Ako yung platoon leader ninyo mula ngayon. Ha?
Sumunod kayo sa utos ni kay sama natin.
Sumunod kayo. Ha?
So, par ba't parang namumutla ka?
Wala boss, wala boss.
Oh, ikaw.
Ha?
Ha?
Wala, wala, wala.
Tangina.
Pero ko sa dak.
Okay, sabi mo Dax. Sabi mo.
Mula ngayon,
Na.
sa amin na kayo sasaludo, ha?
Tay, daga tayo.
Ha? Sa katawang mo, ha?
Na. Tay, wa na.
Ikaw?
Hmm. Na.
Hmm? Tarong, ha?
Da.
Kanang mo sulti na ko wala?
Na. Oo mo. Oo mo ha.
Salot.
Oo mo ha.
Salot.
Mungkin sa ini mo to sa mga. Kabalo na mo unsay hatol sa inyo, ha? Bisa episode dire.
Na.
Wala!
Taas ng kamot na yun. Kung isot, di pat yun.
Uli na tanan!
Ah, patay kita ni.
Tangina. Ano gusto na ako? Anong tao? Anong katakatawa man ka?
Tawa man na.
Isot pa na! Isot siguro na!
Isot ka? Isot! Isot ka? Nangman sa adlaw na, karong nga adlaw.
Ah. Sige tol, sabi mo tol.
Kami na yung sundon.
Diya ka tol, diya ka. Wala mag wala mag di mo tuos yun tol.
Kani.
Ha?
Testing tag isa siguro.
Ikaw.
No, pikir daw.
Sama no pa to sa tong kwan?
Tol.
Ha? Ikaw.
Okay.
Ay ron.
Tol.
Testingan na to tol, o kwan.
Pikir. Da.
Ha?
Nya, unsa man?
Okay, sa.
Ano? Palag?
Ha?
Saan? Tama to? Ha?
Ah, hawa niyo kauban.
Ha? Tama? Tama to? No.
Oh, kumalas na oh.
Hmm.
Ha?
Man. Up! Up! Ha?
Oo. Ano mo tawa? Yung ano niyo mga tawa na mo.
Di mo patuod ay ha.
Sinabi sa nila na di pa sila tuli, hindi sila papatayin.
Ha?